Guys, yung aking mga ligaw na orchids, oh, may mabulaklak. Ano? Yan, diba? Yan ang aking mga ligaw na orchids. Yan. Yan pa yung isa. Mga nakuha namin yan guys, tapos inano ko lang dito sa kahoy. Yan, pinagtatalian ko lang yan noon. Ayan, oh. Ang ganda na siya guys, oh. Patay nandito guys, oh. Diba? Ayan. Ayan, may mga bulaklak na siya. Kaya pag nandito kami, nakakatanggal talaga ng stress. Ayan. Diba?